Isang magandang araw ulit sa inyo, mga chong. Wala nang intro-intro. Inamin ng mga NBA referees na nagkamali sila sa pagtawag ng foul kay Giannis Antetokounmpo na nagresulta sa game-winning free throws ni La Melo Ball, kung saan tinalo ng Charlotte Hornets ang Milwaukee Bucks 115-114 na naganap nito lamang linggo. Sa isang full report na isinagawa ng Charlotte Observer matapos ang laban, inamin ni referee Curtis Blair na mali ang tawag nila. Sa aktwal na laro, tinawagan nila ng illegal leg-to-leg contact si Giannis. Pero nang suriin nila pagkatapos ng laro, wala naman daw illegal contact na naganap. Paano kaya yun, mga chong? Parang napakahirap tanggapin ang maling tawag, lalo na pag ganitong dikitan ang laban. Ito talaga ang literal at tinatawag na nanalo na, natalo pa. Sa naganap na laro, may natitira pa sanang 7 segundo at lamang ang Bucks ng isang puntos nang tawagan si Giannis ng foul kay La Melo Ball. Dahil dyan, nabigyan tuloy ng dalawang free throws ang Hornets guard. Sa puntong yon, wala nang challenge ang Bucks para ma-review sana ang tawag. Ipinahayag ni Bucks head coach Doc Rivers ang kanyang pagkadismaya sa nasabing tawag matapos ang pagkatalo. Ayon sa kanya, natumba lang si La Melo Ball ng mag-isa. Walang kahit sino ang nasa tabi niya at nadulas lang siya. Nakuha na sana nila ang bola at panalo na. Ito na raw ang ikalawang sunod na laro na may maling tawag laban sa kanila. Una ay ang laban nila sa Detroit Pistons, kung saan tabla ang laban at isang segundo na lang sa ikaapat na quarter. Tinawagan din si Giannis Antetokounmpo ng foul sa rookie ng Pistons na si Ron Holland. Pagkatapos ng laro, lumalabas sa NBA's last 2-minute report na mali ang tawag na yon. Swerte lang daw sila sa Detroit kasi nagmintis ang dalawang free throws. Ngayon naman, naipasok ni La Melo Ball ang dalawang free throws. Halos madala na sana ni Giannis ang Bucks sa panalo kontra Hornets matapos makapagtala ng kanyang unang triple-double performance ngayong season. Nakapagtala siya ng 22 points, 15 rebounds at 12 assists. Samantala, kahit hindi maganda ang shooting performance ni Ball, nakatulong siya para matigil ang dalawang sunod na pagkatalo ng Hornets. Natapos siya na may 26 points at 6 na assist. Naipasok din ni Ball ang lahat ng kanyang 11 free throws kahit 7 of 20 lamang ang naipasok na tira mula sa field. Parang di maganda ang simula ng season para sa Milwaukee Bucks, mga chong. Bumagsak na sila ngayon sa 4 na panalo at may 9 ng talo. Kasalukuyan, nasa pang-12 pwesto sila sa Eastern Conference matapos ang masakit na pagkatalo. Habang umangat naman ang Hornets sa 5 panalo at 7 talo.
One here for the Bucks. Giannis on the push, goes right past. Woo-hoo!